I'll make sure that even in alas 4 na madaling araw, buhay na buhay and they are still working at 100%. Ginawa ko na dati sa Quezon City and I do it and try to study it if it can be replicated in NCR and the major city centers, yung bang mga cities that never sleep.
Thank you, sir. May we hear now from Ma'am Leah Ilagan of UNTV.
Morning, sir. Congratulations.
Thank you.
Sir, inutos din bukod sa utos ng Pangulo na police visibility, inutos niya rin po yung paglaban sa illegal na droga. Bukod sa mga high-value target, kailangan din daw yung mga nasa street.
Paramihan. Make sure that everything that we do are within the ambit of the law. Kasi kung talagang magaling kang pulis, hindi ka papayag na yung kriminal na yan, there's only one way of doing that. Arestuhin mo sila, dalhin mo sa husgado. Dadaan ka sa piskalya, taas mo ang kamay mo, sasabihin mo, "Ito ebidensya ko." Kumbinsin mo ang piskalya. Those are the things that primarily will be the metrics of performance of individual policemen.
Hindi kaya maabuso naman din ito dahil baka yung iba, dahil sa paramihan ay mang-aresto na kahit itinuro lang at walang sapat na batayan?
Tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay yan. Andyan ang human rights, andyan ang media, andyan ang mga abogado. Ay pag magreklamo yan, dito ka naman babalik sa loob ng internal disciplinary machinery, andyan ang Internal Affairs Service, iimbestigahan, titingnan kung tama ang iyong ginawa.